wala na daw yung dalawa. Compare 100%. Hiwalay na daw sila ngayon. Ngayon, si Dom, tinatrain niyang habulin si Bea at maayos pa ang lahat. Pero hindi ko yung gusto. Gusto ko yung naghiwalay na sila. Pero according nga kay Tito Boy, kay Bea, Bea Bunda, hinahabol pa si Bea. Si Bea daw, gusto pa daw maayos. Ang tanong ng bayan! Pero bago tayo dumating doon, commercial muna. Nangyari, naisoli na daw ni Bea yung engagement ring kay Dom. Eto na, ang tanong ng bayan. Bakit naghiwalay? Eh? maraming sources eh. Ang, ang nabigat dun, yung mga nasagap kong sources for the last 71 hours. Tama ba? Mali pala. 73 hours. Puros mga celebrities pa, artista yung nag sa akin eh. So ngayon, bilang pinagsabihan nila, kinompile ko ang chika. Eto na. Eto pa lang si lalaki. Lalaki na lang tayo, baka malaybel eh. Siyempre, <laughs> di ba? Eto pa lang si lalaki. Paano ka Maybe are you okay? You okay there? Okay, okay. I'm KO. Okay, KO, okay, okay. Okay, okay, okay. Ito pa lang si lalaki. According sa ating mga sources ng mga kapwa nila artista and celebrities ha Grabe pa lang No pala yung pera ni babae. Mm. Para bang well sabi nila, pag true love, gagasusan mo talaga, no? Yan ang sabi. Pero, grabe na daw eh. Lahat na lang daw si babae. Yan ang sabi ng mga artista. Hindi natin alam. Yung dalawa lang talaga nakakaalam yan, ha? Tapos pati daw yung nanay ni babae, napapaikot-ikot ni lalaki iayos ko yung eyeballs ko para kunyari baka i-psychological camera nyo okay eh. di diba? hmm, eto pa ang tanong nyo ay kung tumagal naman pala sila ng ganun yung setup na gumagasas lagi si babae sa lahat-lahat mapatravel travel dito travel doon eh true love talaga eh. kung si babae yung may pera wala namang mali doon gender equality tayo dito wala namang kitang issue doon pero ang tanong, bakit ba talaga biglang naghiwalay kung okay naman lahat? Siyan, may third party daw ba? Wala daw eh. At ang chika pa nga sa akin, ito atin-atin na lang ha. Huwag na lang sana masabi sa iba. Baka kasi makalabas pa. Sana kung itong chismis na sasabihin ko next, ikip mo na lang sa sarili mo. Baka may makarinig pang iba dyan, ha? Kung magkaroon daw sa kaliman, no? Na magkaroon ng third party ang relasyon to. Hindi daw baba yung magiging third party. Daw, ha? Ang magiging third party daw kung sakali ni lalaki ay lalaki din. Pagkakachismis lang sa akin, ha? Huwag na lang sana ipakalat sa iba. Lalaki din daw kung sakali man. Eto malapit dyan. Nagpunta na nga sila ng Europe, eh. Bakit ka mo? Eh, doon yata nila gusto magpakasal. Supposedly. Well, dami naman pera si babae. Why na? Punta rin Japan, tingin-tingin, saan pwede ikasal. Hindi totoo yung ikakasal sa Pilipinas na bigla daw kinansel. Wala pang naayos na kasal. Nag-check-check pa lang sila ng places. Okay, mga bida-bida. Eh, napagkasunduan yata na bago ang kasal. Na ito, napansin ko lang din sa pananalita ni Tito Boy, no? Pansin ko lang. Parang hindi maka-all-in si Tito Boy. Oo, parang hindi siya maka-all-in. Parang hindi masabi lahat-lahat. Pero nung inanalyze ko, pinanood ko ng pitong beses yung sila. Pinanood ko ng pitong beses. <coughs> Lalakas ako yung boses ko, ha? Ito na kasi isprukan, eh. Bakit ang hina ng boses ko? Pinanood ko kasi ng pitong beses yung video ni Tito Boy and upon analyzing sa seven times na yon and upon hearing a lot of intel, chika, and chismis from a lot of actresses, actors, and celebrities in the Philippines, eto yung naging conclusion ko. Based pa lang sa pananayin tito, tito Boy, may problema talaga sa prenup. Di lang niya marekta eh. Pinoprotektaan niya siyempre ng lalaki dahil kaibigan nga niya since nung bata pa nung nagbabadmin punta daw siya. Tagal na daw yung kaibigan. Pero hindi niya madirekte. Ang gusto niya sabihin nung pinaikot-ikot-ikot yung mga salita niya ito na ang gusto niya sabihin okay naman yung una eh nung una okay naman yung prenup eh si lalaki pa nga daw ang pumunta. Sorry. Ulit yung isa namin. Si lalaki pa nga daw ang nag approach sa nanay ni babae eh, na willing daw siyang pumirma ng prenuptial agreement. So, anong gusto mong i-point out, Tito Boy? Anong gusto mong i-point out, Bea? Bea Bunda? Nabiglang nagbago yung ihip ng hangin. Nabiglang nung magpipirmahan na ng prenup ayaw ng pumirma ni lalaki. At bakit? Yan ang hindi ko alam. What if Mars? What if? Yung pag-approach ni lalaki sa nanay ni babae na willing daw siya kuno noon pa na pumirma ng prenup ay play lang pala. What if, if this, what if, no, bilang isang marites, what if, ito pala isang malaki ng, isang Pla, isang parte ng malaking master plan. Daming pera ni babae, Brad. Mga registered na mga ari-arian yan. Kulang-kulang isang billion. Paano pa yung mga hindi nakapangalan sa kanya? na pailalim na hindi binabaya ng box. Ay, sorry. Putik. In short, eh, si babae, bilyonarya yan. Kung ang declared na ari-ari ano is kulang, -kulang isang bilyon ano pa yung mga undeclared na iniiwasan mo ng taxation so to summarize sa buong tangyayari Okay sana ang lahat. Yung buong relasyon nila. Okay sila as boyfriend and girlfriend. Walang issue, walang third party ang isa't isa. Ang naging problema, yung marriage itself. Ang naging problema, yung kasal. Kaya ang sabi ngayon ni Tito Boy, kung magkabalikan man ang dalawang ito ngayong taon, definitely 100% sure walang nangyayaring kasal ngayong taon. Bakit ka mo kung i-analyze ia mo ang naging problema yung kasal? Alam mo, pwede ba problema sa isang kasal kung wala mo pala kayong third party? Baby, come here. I I'm getting stressed. Huh. Ah. Anyway, come here, come here. Come here. Ah, uh, I'm stressed. <laughs> stress? Yeah, I, I, my, my, my uh, head got my god guys english to so my head got hot it mainit ulo ko naginit ulo ko i'm i'm hot mess yeah <sighs> <sighs> i love you i love you Okay, ah! ah, okay, thank you, thank you, commercial, commercial. Ito na, ano bang pwede maging problema sa isang kasal? Kung okay naman pala yung relasyon ninyo, ano pa nga ba't yung prenup? Alam mo sino may kasalanan ng lahat ng ito? Ha? Yung number one source ng hiwalayan sa buong Pilipinas, ang OG Diaz Showbiz Updates. Uulitin ko yung YouTube channel ni OG Diaz para sa mga tamang chismis at chis ha? Ito ay patrol at santo ng mga marites.